Dami ng tao, nakakahiya.
Really flashlight ah.
Di ba? Dito pa.
Really flashlight.
Ako nga nagbibideo eh.
Ah, nahihiya ako eh.
Flashlight. Kasi mahirap pag babae, oh. Yung isa pa.
Kay sakit namang isipin na sa puso mo ako'y pangalawa, sa tuwing nakikita kita na kasama siya, pinipikit ko ang aking mga mata at sa gabi kasama mo siya, halos hindi ako makahinga.
Isa pa sa dalawa.
Hmm, kailangan ko ang bote ng tequila, nagmumukmok sa ibabaw ng lamesa, naghihintay hanggang sumapit ang umaga na muli kang makasama. Anong ating lagay? Hindi mapalagay. Ako'y nasasaktan paghawak mo kanyang kamay sa kanya ka sa tanghali, akin ka sa gabi. Pagbilog sa umaga niyo, wala na sa aking tabi, merong kahati. Gusto kita na mapasakin, kung pwede lang ba sana sa kanya kita nakawin at aking iisipin kung hindi ka para sa akin magmula basta limutin na ika'y mahal pa rin. Kahit mayroong iba, kahit hindi tama ang ginagawa,
Rapper na kuya.
Wag mo na, wag mo na i-chorus! Wag mo na i-chorus!
sinta.
Ay, natatawa yung kuya.
Kaya sabi,
<laughs> Maganda na daw, yung chorus lang.
sabihin mo
<laughs>
ay mo kasi kahit sabihin na kalimutan ka, di ko ito na kaya. Bakit ito lang naman kuya? Basta ba makasama lang kita kahit sa piling mo pa siya.
Yan.
It really hurts ang magmahal ng ganito kung sino ang pinili ko, hindi ko walang buo hanggang ganun na lang ba? Kailangan kong tanggapin na sa puso mo na ay iba ko. Na mayroon na sa mga may-ari sa pag-ibig sa iyo, ako itong nakikita.
Ay, ba na ako kitawa?
At dahil papiliin mo ako sa lahat, gaano man kabigat, sa puso ko itong aminin, hindi dadaing, huwag ka lang mawali sa akin, masakit man na isipin na ako ay naghirap. Kaya pinasya mo ko, huwag na lang ipaalam, at kahit hindi to tama, ako ay sumugal. Kahit pa nga alam ko may iba ka ng mahal,
Pangit lang ng mic eh.
Echo gagi pa hinaano
pinilit ko ang lahat kahit ganito ang nasa mo.
Kuya, hinamin ng konti.
Ako itong nakikisalo.
Ba't kayo tumatawa?
Pangit yung mic.
Hindi, ano yung echo?
Yung sabog.
Sabi ko taas.
Ah, ang ginagawa
Yan.
Yan, kuya.
Pa. Basta ba'y makasama lang kita kahit kapiling mo pa siya at huwag nang mangamba. Kahit sabihin na kalimutan, kahit di ko to makakaya.
Ulit. Meron ba siya?
Kuya, ang ganda mo.
Hindi, yan. Layo pa.
Basta ba'y makasama lang kita kahit kapiling mo pa siya.
Oo, dalawa kasi. Dalawa kasi siya.
Sa sitwasyon natin na to, hindi alam ko saan tutungo. Alam ko hirap magmali, pero mahirap din isukat.
Kahit wala na lumalabas, ayos ah.
Paano kung totoo singsing sa'yo na dala?
Wala na lumalabas na kanta, pero hindi talaga kinakapa niya.
Kung sa pag-alap din nito ay mayroon nata mauna nang makilala mo ako, hindi pinalak ng gulo. Gusto ko lang mapatunayan na ika'y mahal ko. Kung binuo ang buhay ko sa mga nakaw na saglit, kahit ang tawag lang sa akin ay di
Dalawa kanta na
Ay, di hamak nakabit.
hamak na kabit. Oo nga, ika'y sa akin at ako'y sa iyo, at ika'y sa kanya, at siya din ay sa iyo. Yun ay aking pinagkakala, kasama ka lang. Pero sana huwag sabihin na nakasama ka lang. Pero sana rin, huwag tayong humantong pa dyan. Itiisin ko ang lahat. Eh basta huwag lang yan. Kahit na alam kong mahirap tong tanggapin na mas nauna siya sa'yo kaysa sa akin.
Bumaba ako! Kanina si Ate Ann. Oh, tiyan mo, sasayaw.
Kahit mayroong iba, kahit kita na ang ginagawa kita.
Yes, sabi na ano, tiyan mo yung nasa video. Woo! Yeah! Paikot, paikot, paikot. Woo!
Basta makasama lang kita kahit kapiling mo pa siya.
Yen, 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 yen. Kunwari, ano, oh. Oh.
At huwag nang mangamba kahit sabihin na kalimutan ka, di ko to makakaya.
Nasa baba, ayun po, may kausap sa cellphone.
Ano dahil mo kamukha ka daw?
Basta ba'y makasama lang kita kahit
Ba't wala, kuya?
Wala tayo.
kapiling mo pa siya. Yeah, yeah.
Wala akong san na san. Tapos na, tapos na.
Naka nakasama yun.
Uy!
Oh, mag-thank you ka muna. Thank you, thank you.
Next!
Thank you for sponsor.
Thank you!
Dahil sa Esisda, naging <laughs>
Manda?
<laughs>